Nahihirapan ka bang magbukas ng bibig o nakakaramdam ng matinding sakit sa iyong panga? Pwedeng ito na ang senyales ng isang karaniwang kondisyon, ang Temporomandibular Joint Dysfunction o T M J Dysfunction. Hindi lang ito basta sakit ng panga, kundi isang kondisyon na maaaring magdulot ng matinding discomfort, clicking na tunog, at kahit sakit sa ulo at tenga. Kung akala mo ay normal lang ito, mag-isip ka ulit. Sa video na ito, tatalakayin natin ang lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa T M J. Simulan na natin! Ano ang Temporomandibular Joint? Ang Temporomandibular Joint ay ang joints na nagdurugtong sa iyong panga at bungo. May T M J sa magkabilang bahagi ng iyong mukha, sa harap ng bawat tenga. Ang mga joint na ito ay may komplikadong galaw na ginagamit mo kapag ikaw ay nagsasalita, kumakain, lumulunok, at gumagawa ng mga ekspresyon sa mukha. Ano naman ang T M J dysfunction? Ang T M J dysfunction ay nangyayari kapag may mga problema sa mga muscle sa paligid ng T M J sa iyong mukha, sa mismong joint ng panga o pinagsamang problema sa joint at muscles. Napakakaraniwan ng pagkakaroon ng mga issue sa joint ng panga. Mga sintomas. Ang T M J dysfunction ay maaaring magdulot ng pananakit, hindi normal na galaw ng panga, at tunog sa joint. Maaaring maranasan ang pananakit o discomfort sa panga, lalo na kapag kumakain, at pananakit sa harap ng tenga. Ang panga ay maaaring mag-lock na nagpapahirap sa pagbukas o pagsara ng bibig o sa paghikab. Maaari ring makaranas ng tunog na parang clicking o grating kapag binubuksan ang bibig o ngumunguya. Hindi komportableng kagat o hindi pantay na pagkakagat, sakit ng ulo, lalo na sa temple, ilalim ng mata at gilid ng mas mababang panga, pananakit ng tenga, at pananakit sa leeg o balikat.
Mga sanhi. Ang T M J dysfunction ay maaaring sanhi ng iba't ibang salik, kabilang ang pinsala sa panga, ulo o leeg, orthodontic treatment, pagkapit o pag-grind ng ngipin na konektado sa stress at anxiety, at pagkapudpod ng joint na dulot ng osteoarthritis. Maaari rin itong sanhi ng iba pang sakit tulad ng rheumatoid arthritis, fibromyalgia o gout, pati na rin ng mga problema sa ngipin gaya ng bagong pasta o pustiso na nagdudulot ng hindi pantay na kagat. Gayunpaman, maaaring magkaroon ng T M J dysfunction kahit walang malinaw na sanhi. Mga nagpapalala. Hindi mo laging makokontrol ang mga salik na nagdudulot ng T M J dysfunction, ngunit may mga gawi na maaaring magpalala ng kondisyon na ito. Halimbawa, ang paggamit ng iyong ngipin bilang kasangkapan tulad ng pagputol ng mga label ng damit o ang pagkakaroon ng masamang postura na nagdudulot ng sobrang pressure sa leeg, balikat at mga muscle sa mukha. Karaniwan din ang pagnguya ng mga panulat, lapis o iba pang bagay bilang isang nervous habit. Ang labis na pagnguya ng yelo o gum, pati na rin ang pagkuha ng malalaking kagat ng pagkain, ay maaaring mag-overwork sa mga muscle ng panga. Ang pagkakapit o pag-grind ng ngipin sa araw at pagtulog ng nakahiga sa tiyan ay maaari ding magpalala ng sintomas ng T M J dysfunction. Kailan dapat kumonsulta sa doktor? Kung ang iyong mga sintomas ay nakakaabala, magpakonsulta sa iyong doktor o dentista. Dapat ka ring magpakonsulta kung ang mga sintomas ay magpatuloy ng higit sa anim na linggo. Diagnosis. Maaaring matukoy ng mga healthcare provider ang temporomandibular joint dysfunction sa pamamagitan ng dental check-up o physical examination. Sa pagsusuri, kanilang obserbahan ang galaw ng iyong panga kapag binubuksan at isinasara ang iyong bibig at pinipindot ang mukha at panga upang matukoy ang mga bahagi na may discomfort. Kasama rin dito ang pagdama sa paligid ng mga joint ng panga habang binubuksan at isinasara ang iyong bibig.
Upang masusing masuri ang kondisyon, maaaring magrekomenda ang healthcare provider ng mga imaging test tulad ng dental x-rays, C T scans at M R I. Sa ilang kaso, maaaring gamitin ang T M J arthroscopy para sa parehong pagsusuri at paggamot ng kondisyon. Treatment. May iba't ibang uri ng over-the-counter at reseta na gamot na maaaring makatulong sa pagpapagaan ng sintomas ng T M J. Kabilang dito ang mga pain reliever tulad ng acetaminophen at mga non-steroidal anti-inflammatory drugs. Ang mga muscle relaxer ay mainam lalo na para sa mga taong nag-grind ng kanilang ngipin, habang ang mga antidepressant ay maaaring makatulong sa pagbabago ng interpretasyon ng katawan sa sakit. Gayunpaman, ang ilang gamot tulad ng antidepressants ay maaaring magdulot ng bruxism o pagkapit at pag-grind ng ngipin. Mahalagang kumonsulta sa iyong healthcare provider upang timbangin ang mga panganib at benepisyo ng mga partikular na gamot. Non-surgical na gamot. Mayroong iba't ibang non-surgical na opsyon sa paggamot ng T M J. Ang paggamit ng mouthguard o dental appliances tulad ng oral splints ay nakakatulong upang ilagay ang iyong panga sa mas angkop na posisyon at mabawasan ang epekto ng pagkakapit at pag-grind ng ngipin. Bagamat may mabibiling O T C, mas mainam na kumuha ng custom mouthguard mula sa dentista. Ang physical therapy na kinabibilangan ng mga ehersisyo para i-stretch ang panga at palakasin ang mga muscles sa paligid ng T M J ay isa pang mabisang opsyon. Maaaring subukan ng trigger point injections kung saan tinuturok ang mga substance tulad ng corticosteroids o botulinum toxin sa mga masakit na muscle knots sa panga. Ang ultrasound therapy ay gumagamit ng sound waves upang maghatid ng init sa mga malalalim na tissue, nagpapabuti ng daloy ng dugo at nagpaparelax ng mga kalamnan. Ang transcutaneous electrical nerve stimulation ay isa pang paraan na gumagamit ng mababang antas ng kuryente upang ma-relax ang panga. Sa huli, ang mga behavioral changes tulad ng pagpapabuti ng postura at pag-iwas sa pagnguya ng yelo ay maaaring makatulong din sa pagpapagaan ng sintomas ng T M J. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli kami ang Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!